Kung crunches lang ang alam mong ehersisyo para sa iyong tiyan, may kailangan kang malaman. Ang iyong core ay hindi lang six-pack. Ito ang sentro ng iyong balanse, lakas, at ang nagpapatatag sa lahat ng iyong ginagalaw. Ang paulit-ulit na crunches ay maaaring maging limitado at hindi na gaanong epektibo. Panahon na para mag-level up. Palakasin ang iyong core sa mas buo at mas ligtas na paraan. Subukan ang mga ito. Una, ang planks, ang hari ng core exercises. Ito ay nagpapatatag ng buong core. Pangalawa, mountain climbers para sa cardio at mabilis na core challenge. At panghuli, ang Russian twists para palakasin ang iyong obliques o ang gilid ng iyong tiyan. Tandaan, kontrolado at tamang porma ang susi. Ang malakas na core ay nangangahulugang mas malakas na katawan, mas magandang postura, at mas kaunting sakit sa likod. Itigil na ang crunches. Simulan na ang pag-unlock ng iyong tunay na lakas.